4865324.
Magandang umaga mga kautoy at mga kamamshe. Dahil day off nga namin ngayon ng aking asawa, pupunta nga muna kami sa aming dental clinic. Dahil nga po namamaga ang ngipin ni Baklagon noong nakaraang linggo. Nakakatuwa pa ang kanyang itsura dahil para siya lumunok ng isang malaking candy. Ito nga po ang kanyang itsura. Chararan! O, diba? Kaya nga po napagdiskitahan namin, ang kanyang pagmumukha ay maipost dito. Kaya nga po napagdesisyonan namin na pumunta na sa dental para po mapabunutan ang kanyang ngipin. At ako naman po ay sasabay para po magpalinis ng aking ngipin para fresh po ang aking hininga. At ito na nga po, kahit anong init ng panahon, kami po ay nagmumotor. Babaybayin nga namin ito. Papunta nga pala kami sa LE Dental. Ito nga po ay located sa Primarosa, Buhay na Tubig, Imus. Grabe talaga ang mga staff dito. Very accommodating pa at napakababait pa. Magagaan pa ang mga kamay. Hindi ko nga naramdaman na ako'y nilinisan. Ewan ko lang tong si Baklagon. Kasi nga po, hindi lang bunot ang pinagawa. Akala ko nga po tatanggalin lahat ng ngipin at ipapapustiso ko na. Yun pala ay nagpalinis, bunot at pasta na rin pala. O diba't malapit na nga kami sa LE Dental. Muntik pa nga kaming maligaw. Tinuro ko naman ng ayos pero hindi kasi nakikinig, nabingi na yata at kinakabahan kasi. At ito nga't malapit na nga po kami. At ito nakarating na nga kami sa LE Dental. Ayan nga po, ako'y nagpapapetiks-petiks pa, paayos-ayos muna ng buhok. At ito nga aking katabi, ubod ng seryoso. Ayan, tingnan mo at busy siya. At ayan na nga, pag kami sasalang na. Pinagsuot na nga pala kami dito ng PPE. At akala ng asawa ko, kapote. Sabi ko nga'y wala sa bundok niyan. Ngayon lang kasi siya nakapagsuot niyan. At ayan nga po, ako'y tapos na. Pinakikita ko na ang aking ngipin. Napakaputi na ulit. At inaantay ko nga po si Baklagon dahil hindi pa po siya tapos. Binubunot na yata lahat ng ngipin. At ayan na nga po't nasa counter na siya. Pumipirma na dahil tapos na siya. Hindi ko pa nga po natanong kung ano nangyari sa kanya eh. At ayan na nga po't pauwi na kami. Dahil nakita nga namin na sobrang init na. At ako'y gusto ko na rin umuwi.
Okay ba? Okay ka, okay, okay. <laughs> Ano masasabi mo? <laughs> Hindi na makita yung mukha. Okay ba?
At ito na nga po, kami pauwi na dahil ako'y gutom na. Sabi ko nga po sa kanya, daan kami sa milk tea yan dahil kailangan na malamig ng kanyang ngipin. At ako'y nag-crave nga din. So ito nga po, bukod sa milk tea, nag-ice cream pa nga po kami. Yun nga lang, palpak ang ice cream dahil lusaw. At ito na nga, nandito na nga po kami sa milk teahan. At nakauwi na rin.
Ano, kamusta?
Masakit. Masakit nung ano na. Nung wala na yung ano, anesthesia. Pag uwi. Bakit?